Good evening mga mahal na kababayan. Shoutout po sa ating lahat. Sana nasa mabuti po kang kalagayan. Meron po tayong ipapakitang itong si Mamer to Mike. Lagi po siyang nagko-comment. Bakit nga daw yung Iglesia Ni Cristo always siding criminals like Dutertes? Yun po talaga ang palagi niyang ikino-comment. At sinasabi niya na saan daw tayong planeta galing. Baka hindi daw tayo tao, baka mga alien tayo. <laughs> O, shoutout sa'yo, Mamer to Mike. Bakit naman ganyan? Bakit mo naman kami ginaganyan? Magkababayan tayo. Kami po ng mga Iglesia Ni Cristo ay nasa panig po kami ng katotohanan. Hindi po kami, wala po kaming kinakampihan kung sino pa mga alipuris na yan. Hindi kami kumakampi sa mga Duterte. Bakit? Ano bang pakialam namin yan kay Duterte? Oh, bakit? Yung sahod ba niyan, ibibigay ba sa amin? Wala naman ah. Wala kayong pakialam sa kanya. Eh, mga politician yan eh. Siyempre, pag nagsalita yan, matatamis yan magsalita. Kahit sinong politika, matatamis magsalita. Pangako ng pangako. O, di ba? Eh, buti na lang kung talaga yung politician na yan na nangako ay talagang tutuparin nila yung kanilang ipinangako sa taong bayan. O, eh, maswerte lang ang taong bayan kung ganon. Di ba? Isa na nga, ganon ang mga politician na kapag nangako, huwag nang mapako. Laging gawin. Ito naman si Mamer to Mike, grabe mag-comment. Oh. Yung Iglesia Ni Cristo daw, always siding criminals like Duterte, tapos maka-China daw. Nako, Mamer to Mike, mali po yan. Mali po yung paniniwala po ninyo. Pero nagpapasalamat po ako sa iyo, kaibigan. Gagawin kitang kaibigan kahit hindi tayo magkaiba tayo ng paniniwala at pananampalataya. Hindi naman tayo kailangan mag-away. Ano po? At kami sa side po namin bilang mga Iglesia Ni Cristo, hindi po namin tinotolerate kung ano po yung ginagawa ng mga politician. Halimbawa, sabihin natin, oh, itong si Duterte is criminal. Criminal po ano? Sabihin na natin, ipagpalagay natin talagang criminal si Duterte kasi sabi mo nga, Mamer to Mike, marami siyang pinapatay, marami siyang pinatumba. Sabi niya, pinatumba talaga. <laughs> Marami siyang pinapatay. Eh, anong pakialam namin dyan? Ito na mga sabi ko bilang Iglesia Ni Cristo, wala naman kayong pakialam dyan. May batas tayo na sila ang dapat na magparusa sa mga kriminal. Ba't hindi nila magawa na hulihin itong si Duterte, ikulong? Kung ito talagang bang napatunayan talaga na si Duterte at yung mga kasama niya talagang killer, kriminal, eh, bakit? Bakit hindi inuhuli ng batas? Di ba meron tayong batas? Oh, di ba? The Philippines comprises of the three branches, yung judicial branch, legislative, and executive. O di ba gumagawa yung legislative ng mga batas? Ay, yun nga, ang pagpatay bawal, di ba? Talagang life imprisonment, reclusion perpetua ang hatol niyan. O di kaya bitay pa nga eh, di ba?
O, ba't hindi hinuhuli yan kung talagang totoo? Ang mahirap kasi sa Pilipino, hindi pa napatunayan. Concluded, kung gumawa na agad ng conclusion. Eh kung napatunayan, eh bakit andyan pa yan? Hindi pa nahuhuli. Ba't hindi hinuhuli ng mga mambabatas natin? Eh, di ba? Bakit hindi hinuhuli si Duterte na sinasabi mong kriminal? Oh. Bakit hindi siya kinakasuhan? Oh, di ba? Eh, bahala na ang batas dyan. Oh, di ba? May kasabihan tayo, no one's above the law. Oh. Kahit nga pangulo ka pa eh, pag nagkamali ka, huhulihin ka talaga. Di ba? Kasi kung may krimen kang ginawa, eh di talaga karapat dapat na hulihin ka. Oh. O, itong si Mama to Mike, ang lagi niyang pinupunto, ang INC daw, always siding criminals. Nagkakamali po, nagkakamali ka po dyan. Patunayan mo na ang mga Iglesia Ni Cristo always siding criminals. Paano mo masabi yan? Paano mo nasabi yan? Hindi ako galit. Nagtatanong lang. <laughs> Paano mo masabi na we are siding criminals? Where in fact, we hate criminals. Tandaan nyo ha, yung mga, ito lang ha, ito lang. O, tingnan nyo. May nakita na ba kayong Iglesia Ni Cristo nakagawa ng krimen tapos ikinulong? Ang alam ko, ang napakaraming nasa kulungan, mga Katoliko eh. O Katoliko ang gumawa ng krimen, Katoliko ang ginawa ng krimen, Katoliko ang humuli, Katoliko ang naghatol, Katoliko ang nagkulong, Katoliko ang nagbabantay. At Katoliko rin, kung mamatay na, sila yung maglilibing. Di ba? Totoo, hindi? Totoo yan. O, may nakita ba kayong Iglesia Ni Cristo na involved sa krimen? Ako wala pa akong napabalitang Iglesia Ni Cristo na na-involve sa krimen. At kapag nag-apply ka ng trabaho, pag nalaman kang Iglesia ni Cristo, you are already hired. Bakit? Kasi they believe, yung company niya yon, that the Iglesia Ni Cristo members, they are honest. Di ba? Honest sila. At hindi sila kailanman gagawa ng kamalian. Honest to goodness ang mga Iglesia Ni Cristo. Hindi nila magagawang lokohin ang kapwa nila mga tao, lalo kapwa Pilipino. Why? Kasi ano kami sa ano, lutong-luto kami sa aral ng Diyos. Dumaan kami sa doktrina, dumaan kami sa pag-aaral halos every Thursday and every Sunday. Di ba? We attend worship services. At doon sa pag-attend ng worship services, doon itinuturo ang mga Batas ng Diyos, yung batas ng Diyos na kung saan doon kinuha ang batas ng tao. O, di po ba? Saan batas ba nakalagay na bawal ang pumatay? Di po ba sa Biblia? O, love your neighbor. Kung mahal mo ang kapwa mo, you will not harm your neighbor. Hindi mo papatayin. Di ba? Nasa batas yan ng Diyos. Iyong ginawa ng tao. O, bawal pumatay. Di ba? Bawal mangalunya, magpakiapid. O, sa Biblia lahat yung nakabase. The laws of men are based in the law, from the laws of God. Yan ang tatandaan nyo palagi. Eh, paano kayo, mga Iglesia ni Cristo, we are following the laws of God. Always following the laws of God. Hindi po namin kailanman iisipin ang ikasasama ng kapwa po namin. Tapos itong si Mamerto Mike, always reciting, always commenting na why are you siding criminals, Iglesia ni Cristo? Can you prove that? Napapa-English tuloy tayo. Patunayan mo muna. Kasi mali ang ano yan. That is libel. Paninirang puri yan. Baka makasuhan ka. O baka patulan ka ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, Mamerto Mike. Oh. Bakit mo sinasabihan na we are siding criminals? No, we are not siding criminals. We are telling you the truth, and the truth will set you free, Mamerto Mike. Oh, gusto mong maniwala na ang mga Iglesia ni Cristo talagang kriminal, mga siding criminal, mga Duterte, wala po kami pakialam sa mga Duterte. Wala po kami pakialam sa mga politika na yan. Kasi ang alam namin, hindi naman yan tumutulong talaga sa amin. Bakit? Kapag halimbawa nanalo sila, binoto sila ng Iglesia ni Cristo, yung sahod ba ng mga politician na yan, meron ba kami? Binibigay ba sa amin? Wala! Ni pisong duling. Wala. Oh. Kaya yung nagko-comment na ang Iglesia ni Cristo ganun, oh, ito, basahin nyo ang comment niya. Yan oh. Ipopost ko. Magpo-post muna tayo. Ayan oh. We are siding criminals. The church members or the Iglesia ni Cristo are siding criminals. No, we are not siding criminals. We do not tolerate any persons who will be and who committed the crime or committing a crime. No. We are not tolerating that. Actually, we always, always follow and heed the advice and the laws of God written in the Bible.
Sinusunod namin yan. Mama to Mike, di ba? Mali. You are always, tawag dito, binibintangan mo kami. O, di ba? Pinagbibintangan mo ang Iglesia ni Cristo. Di ba? Mali yun. We are same. We are in the same country. You are a Filipino and we are a Filipino too. Tayo ay mayroong kayumangging kaligatan nakatira sa Pilipinas. Oh. Tapos nagsisiraan, wag na oy. Oh. Kasi alam nyo, Mama to Mike, bakit ka ganyan? Kasi ano ka, talagang in love na in love ka sa mga Marcos. Oh. Masyado kang, ano, masyadong ibinibigay mo ang buhay mo sa mga politika na yan. Kaya ganyan ka kung makareact. O, di ba? Ganyan ka kung makareact. Eh kami wala kaming pakialam dyan. Di ba mga mahal na kapatid? Shoutout po sa lahat ng kapatid natin dyan sa buong mundo. Hayaan natin ang mga umusig dahil bahagi yan ng pagdalisay ng pananampalataya natin. Sabi nga, kung ang ginto ay sinusubok sa apoy para malaman na totoo at dalisay na ginto, tayong mga Iglesia ni Cristo dadalisayin sa pagsubok ng apoy ng pagsubok para malaman kung ang pananampalataya ay tunay at totoo. Di ba? Kaya maraming salamat sa iyo, Mama to Mike. You are one of them na umuusig sa amin. At kapag inuusig ang Iglesia ni Cristo, lalong nahahayag that we are the children of God. Shout out sa iyo. Di po ba? So, gano'n lang po. So, mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna at sana naintindihan nitong si Mamer to Mike na laging nagko-comment na we are siding criminals. No, we are not siding criminals. Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Cristo, Administration, Church Administration, in the person of Brother Eduardo V. Manalo, together with the ministers at lahat ng mga manggagawa, we are not siding criminals. We are siding God. Doon kami sa Diyos, hindi sa tao. Di ba? Nasa Diyos kami, hindi kami sa tao. Wala kaming pakialam sa tao. Okay, shout out sa inyo lahat at maraming maraming salamat po. Good night po sa inyong lahat. At bago po magtulog, manalangin po mga mahal na kapatid at mga kababayan. Manalangin po kayo. Lalo na dyan po sa mga nasa abroad. Abay, malayo po kayo sa pamilya nyo. Always pray to God. Manalangin po tayong lahat palagi. Huwag na huwag nyong gagawin na matulog kayo nang hindi kayo nakapanalangin. At huwag na huwag ninyong gagawin na pagkagising nyo, hindi man lang kayo makapagpasalamat. Every time, anytime, and always, pray to God. Yun lang. Kasi yun ang pinaka most powerful weapon sa lahat ng maaaring masamang mangyari po sa atin.
Always remember that God is omnipotent and omnipresent, always watching over us, guiding us as our guiding light. Kahit anong pagsubok, kahit anong bigat ng buhay, tandaan nyo, ang Diyos andyan lang. Tandaan nyo yan. Ako, subok na subok na, subok na subok na ang Diyos. The time na naghihingalo ang anak ko, sa Diyos lang ako kumapit. Isang panalangin lang. That was an answered prayer. Yung wala na akong makita na makakatulong sa akin, ang ginawa ko na lang, I just prayed. Ama, gumamit ka ng kasangkapan, taong makakatulong sa akin. Instant pagmulat ko, andyan yung tulong. That was an answered prayer. Kaya ipinapayo ko sa inyo, wag na wag niyong iwawala ang pananampalataya nyo at pagtitiwala nyo sa Diyos natin. Because God is always watching and waiting for us. Tandaan nyo yan. God bless po.